Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, ngayon.
Magandang araw po mga kaabante. Narito po ang mga naging kaganapan mula sa ating twenty twenty-five National, Local, National and Local Elections Special Coverage ngayong umaga. Pero bago po tayo dumako sa ating uh, agenda ngayong araw o ngayong umaga, ang nakikita nyo po sa screen, yan po ay ang uh, naganap na sunog po sa bahagi ng uh, Leonardo Street sa Tramo, Pasay City kaninang madaling araw. Ayon po sa Bureau of Fire Protection, idineklara na po itong fire out at uh, iniimbestigahan na po nila o iniimbestigahan na po nila ang uh, naging sanhi po ng sunog. Samantala, nagsimula na po ang botohan ngayong araw para sa national and local elections sa iba't ibang bahagi o iba't ibang panig ng bansa. Sa Mariano Marcos Memorial Elementary School sa Batac City, Ilocos Norte, bumoto si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ngayong umaga kasama si dating unang ginang Imelda Marcos at kapatid na si Irene Marcos Araneta. Tila saglit na nagkaaberya ang automated counting machine matapos na iluwa nito ang balota ng Pangulo na kalaunan ay naayos din. Ganyan din po ang naging sitwasyon ni senatorial candidate Panfilo Ping Lacson nang ipasok po niya ang kanyang balota sa voting counting machine sa Bayan Luma one Elementary School sa Imus, Cavite. Pero kaagad po itong uh, tinanggap ng machine ang balota ng pabaliktad itong pinasok. Samantala, ilang tumatakbong senador din ang bumoto na sa kani-kanilang polling precinct ngayong araw. Kabilang po dyan si incumbent Senator Lito Lapid sa Porac, Pampanga at Bong Revilla sa Bacoor, Cavite. Nakaboto na rin po si Senator Francis Escudero kasama po ang kanyang misis na si Heart Evangelista sa Sorsogon ngayong umaga. Habang maaga namang bumoto si Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia pasado alas sais o alas siyete kaninang umaga sa Indang, Cavite. At yan po ang naging updates natin para sa national and local elections ngayong umaga. Abangan po ang mga susunod na live update maya-maya lamang. Ako po si Kim Mangunay para sa election coverage ng YourVoice Election twenty twenty-five.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, ngayon.